Chloe, alam ko yung pinaplano mo.
Bernard, anong plano pinagsasabi mo?
Na gusto mo maghiganti. Na gusto mo kami magdusa. Di ba yun yun?
Bernard, marupok ako. Pero hindi ako masamang tao to plot out something that evil. Bernard, alam kong pwedeng may madamay na inosenteng bata. Hindi ako ganong tao.
Lahat ng yan? Lahat ng yan salita lang yan eh.
I'm not a monster. Nagkataon lang na na-inlove ako sa maling lalaki. Malambot pa rin ang puso ko para sa'yo, Bernard. And I'll never do anything to hurt you. Hindi kagaya ni Angela. Nagmamatigas pa rin siya sa'yo, di ba? To think may anak kayo. Bernard, kung tayo ba magkaanak, would you consider being with us?
Siguro, Chloe, siguraduhin muna ako yung ama. Mamaya kung sino-sino namang may asawang patulan mo!
Ma, gusto ko na pong umuwi at magpahinga.
Anak. Anak, I'm so sorry. I'm sorry for causing you stress. Pero dapat makapag-decide ka na. Anak, alam ko magastos ang annulment pero don't worry. Sagot ko lahat ng gastusin. Just please, this time, choose yourself.
I'm so sorry. Hindi ko sinasadya, Bernard.
Tigilan mo na kami. Tigilan mo na kami ni Angela!
Bernard, please, gusto kong bumawi sa'yo, Bernard. Ayoko masama yung tingin mo sa akin.
Paano ka pa babawi? Sinira mo na kami ni Angela. Pati yung pagkakaibigan ninyo, sinira mo na! So wala na akong ibang maisip pa, kundi galit basta galing sa'yo.
Ma'am! Ma'am, okay lang po ba kayo? Po kayo, ma'am. Ma'am, tatawag na po ba ako ng medic?
Hindi, okay lang. Okay lang ako.